Ayun mga lakaynoy, welcome back to my channel. Long time no see po tayo. Today is magluluto tayo ng naimas, masiramon, dinakdakan, oyang-oyang ng baboy. Ah, syempre, nagugutom naman itong belly ko. Kaya, let's do this. Meron tayo dito dalawang kilo ng oyang-oyang. Hugasan muna natin bago natin pakuluan at para malinis siya. Ito mga lakay, hindi na kailangan linisan kasi diretso luto na to. Bali, hugasan lang natin ito. At hugasan pa uli natin. So ayan, dalawang hugas. Okay na ito mga lakaynoy. So simulan na nito pakuluan. Dito sa ating pinapainit na tubig, ilagay na natin yung oyang-oyang. At yung mga panimpla natin, meron tayo dito onion leek, asin, pamintang durog at laurel. Sabay-sabay na natin ilagay. At pakuluan lang natin to ng mga thirty minutes. Takpan na natin. So ayan mga lakaynoy, balikan ko kayo after thirty minutes. Ayan mga lakaynoy, habang pinapakuluan natin ang ating oyang-oyang, ngayon naman ipiprepare na natin yung mga sangkap at dressing para sa ating dinakdakan. Kaya simulan na natin. Let's go!
Mga lakaynoy, yung sandok natin, as usual po, nakalimutan ko na naman magdala at may nakalimutan pa rin. Hindi talaga maiwasan. Pero kahit papano, pwede naman pantanggal to ng mga impurities na ng karne. Yan. Tuloy lang tayo sa pagpapakulo. Hayaan natin ito lumambot maigi. Ayan, magpaparingas na tayo ng uling at mag-ihaw naman tayo ngayon. Ayan mga lakaynoy, after thirty minutes na pagpapalambot, ngayon naman, hanguin na natin, palamigin at para ihaw na natin. Siyempre, hinahabol natin yung panahon kasi makulimlim na at madilim na. Ayan. Ayan na po yung ating oyang-oyang, lambot na. Yung ating ihaw, lagyan lang natin ng asin. So, asin lang po ang ating ilalagay na timpla para sa pag-ihaw. Ayan. So, palamigin pa natin ng konti. Ayan mga lakaynoy, simulan na natin mag-ihaw. So, ihaw lang natin siya ng buo. Lapag na natin siya. So, sa pag-ihaw dito mga lakaynoy, hindi masyadong ano, ah, sunog. Ayan, sakto lang. So, hintayin lang natin siya mga lakaynoy, maluto yung isang side. Saka natin ibabaliktad. Ayan, ibaliktad na natin mga lakaynoy. Sa kabila naman natin iihaw. Ayan. Ayan. So, ganyang klase lang, oh.
So, ayan pa natin na maluto maigi mga lakaynoy. At habang nagluluto tayo, uh, shout out po sa mga new viewers, mga silent viewers, mga bashers, mga taga O F W. Shout out po sa inyo lahat at lagi po tayo mag-iingat. At salamat po sa patuloy na panonood nyo sa aking channel. Kahit uh, madalang po tayong mag-upload po dahil po sa busy po sa trabaho. Yan. Ngayon naman, simulan na natin maggumawa ng ating dressing para sa ating dinakdakan. So meron tayo ditong mayonnaise. So mayonnaise ang ating gagamitin. So kung gusto niyo naman po utak ng baboy, pwede rin naman po. So mas bet ko itong ano, mayonnaise. At meron po tayo ditong sibuyas. Ihalo na natin. Luya, siling green, at siling pula. At meron po tayong toyo. So pwede rin naman yung Knorr seasoning ating gagamitin para mas malasa. Pero wala akong nabili, meron tayong toyo. Ito na lang gagamitin natin. Ayan, konti lang. Tapos po, ihalo lang natin maigi para mag-mix ang ating mga ingredients. Yan. So okay na to mga lakaynoy. Set aside muna natin. So ayan mga lakaynoy, nakuha na natin yung tamang pagkaihaw niya. So ngayon naman, hanguin na natin. Ayan. Okay na, mag-slice na tayo mga lakaynoy. Ayan, simulan na natin mag-slice. At dumidilim na. So yan, kaya naman natin yung init. Yung pag-slice nito mga lakaynoy, uh, sakto lang yung ano, laki. Ganun lang kalaki. Ayan. Mainit pa. Mainit. Oh. Ayan. At ngayon naman, tapos na tayo mag-slice. Ilagay na rin natin yung ating dressing na itinabi kanina. At maglagay din tayo ng pamintang durog. Damihan natin. Mas masarap pag marami. At kalamansi.
At maglagay din tayo ng konting suka. At ngayon naman, ihalo na natin. Ayan, na-mix na natin lahat. Ngayon naman, tikman muna natin. Kuha tayo ng isa para kung i-adjust pa natin yung timpla. So magdadagdag tayo ng asin. Kunti lang. Okay na yan. Mm-hmm. Ayan. Luto na ang atin dinakdakan oyang-oyang ng baboy. Ready for plating na sa tayo. At syempre, ready to serve na to. Kaya, let's do this! So ayan mga lakaynoy, inabot na tayo ng ulan pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Tapusin na natin to kasi nandito na to eh. Kaya, kain na! First bite! Hmm. Pero, huwag natin gamitin kutsara. Service po natin yan eh. Ayan mga lakaynoy, first bite. Hmm. Ayos! Yung ginamit natin na ano, dinakdakan, yung bay, ano ba yun, yung bay biik ng baboy. So yun ang ginamit natin. Para matry naman natin kung anong lasa ng ano, dinakdakan na ano, laman loob ng baboy. Uyang-uyang. Yun ang tawag dito sa Batan, uyang-uyang. Kain muna tayo. Yan. Kumuha na kayo ng kanin, sabayan niyo ako sa pagkain na.
Ayos na ayos talaga. Kaya mga lakaynoy, yung pagluto nito, so una, papakulo tayo, lagyan natin ng asin, paminta, bawang, onion leek. Hintayin na natin lumambot. Pagka lumambot na, ihaw natin, budburan na natin ng asin lang. Okay na yun, asin lang, tapos ihaw natin hanggang sa makuha natin yung tamang pagkaihaw. So ayan mga lakaynoy, subukan nyo rin. Ayan mga lakaynoy, oh, sakto oh. Umuulan, masarap kumain pag mga ganitong ulam. So nga pala, yung paggawa ko ng dressing, so pwede yung utak ng baboy yung ano, gamitin natin. Kaso wala naman ako nabili. So mayonnaise na lang yung ginamit natin. So, masarap naman ang mayonnaise eh. Pwedeng pangpulutan, pwedeng pangulam. Subukan nyo na po. Sakto mga lakaynoy, oh, kung kailan natapos na ako at taste-taste na, saka naman umulan. Pero ayos lang. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan po, shout out po tayo. Shout out po kay Uncle Nestor na nasa San Diego, California. Kay Uncle Joey, at si Auntie Ella. Auntie Ella, pagaling po kayo. Kaya nyo po yan. Malulusatan, malulusatan nyo po yan. Yung sakit nyo na yan. Ah, shout out din kay Sir Andoy, uh, Sir Andoy Vlog. Yan po, abangan nyo po yung ano, uh, panoorin nyo po yung vlog ni Sir Andoy, dating teacher ng bunso namin. So ngayon, uh, so ngayon nagba-vlog na rin siya. So paki ano naman po, pakiyakap niyo din po. Yan. Sir Andoy, kain tayo. Ayan pa, Sir Andoy Di Padua. So alam ko po magcha-charity po kayo. Um, abangan niyo po yung maiipon ko ng mga damit at may makapagpili po ako. Ibibigay ko rin po para po makatulong po sa gagawin yung charity po. Yan. Antayin lang po, Sir Andoy.
Ah, ayan mga lakaynoy, hindi ko na ubusin tong ating ano, uh, kinakain kasi lumalakas na yung ulan. So, uh, maraming salamat po at meron akong konti po na ano, na ano naman tip sa pagluto po ng dinakdakan. Subukan nyo rin po. Um, at kung nagustuhan niyo pong naimas, masiramon, dinakdakan, oyang-oyang ng baboy, please like, comment, and subscribe. At syempre, i-ring nyo na rin yung bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong putahe. Ako si Chef Boy T V at your service. Hanggang sa muli, kita kits! Maraming salamat po ulit at nakatapos naman tayo ng isang araw ng pag-vlog. Thank you po. Mm.